Dahil sa pag-flex ko ng sahod ko, ang daming nang baba sa atin. But I love you all, mga basher ko. Ito lang ang masasagot ko para maliwanagan kayo sa trabaho ko dito. Tatlo kami na katulong dito sa bahay ng amo ko. Dalawang Indonesian at ako isa. So hindi masyadong mahirap ang trabaho namin dahil tulungan kami. Ang isang kasama ko doon sa labas, tagaluto, at mag-asawa sila, tagalinis sila sa labas. So wala kaming paki sa labas na trabaho sa paglilinis. Dito sa loob naman, tulungan kami ng kasama kong isa. Ang pangalan niya si Ika, isa ding Indonesian. Sa taas siya naglilinis, sa ako naman sa baba. Yun ang torno namin. Kanya-kanya kami ng linis. Kung minsan, tulungan na lang din kapag hindi pa natatapos. Ngayon, kailangan tapusin ko ng twelve o'clock noon. Kakain ako breakfast. Pagkatapos niyan, ang sideline ko ang nagpapa-increase ng sahod ko dahil gumagawa ako ng kuba ng kasama kong isa ding Indonesian, kaming dalawa. Gumagawa kami ng kuba, dagdag yon, iba naman yon sa sahod namin dito sa bahay. So ang sahod ko dito sa bahay, one thousand five. Kinausap ako ni Madam na hindi ako increasean dahil may sideline ako. Yung sideline ko naman na paggawa ng kuba, mura twelve hanggang hapon, uh, five or six, ganon matatapos namin, one thousand ang dinagdag na sahod sa akin. So kaya ang sahod ko is two thousand five hundred. ten years na rin ako sa amo ko. So parang tiwala na rin sila sa akin. Sa tuwing lalabas kami, binibigyan din kami ng allowance. Minsan one hundred, minsan fifty S A R. Yon. Tapos yung mga anak ng amo ko, hindi rin sila kuripot dahil nagbibigay din sila sa amin, lalong-lalo na si Sir Muhammad nandito sa bahay. Lagi yan nagsisend sa akin sa S T C ko ng hadiah niya one hundred, minsan five hundred. At alam niyo ba, siya din ang gumastos sa akin nung nag-hajj ako. Alhamdulillah, pumunta ako ng Makkah. ten days akong wala dito sa amo ko, andun ako sa Makkah. Buo pa rin ang sahod na binigay sa akin at ang gumastos ng pad-hajj ko dahil Muslim ako, nag-hajj ako, pinahajj ako ni Sir Muhammad, gumastos siya ng mga almost siguro mga ten thousand S A R. So sa pera natin, malaki-laki na rin yun. Nasa siguro mga malapit na mag two hundred thousand. Ganon sila kabait at ganon sila kahindi kuripot. Kaya sa mga nangbabas sa akin, salamat sa inyong pangbabas. Ito ang maliwanag ko. Dahil kung sa Pilipinas tayo mag-a-apply ng trabaho, sa kagaya kong may edad na, fifty-two na ako, sa kagaya ko na may edad na, walang chance. Dahil sa Pilipinas mag-a-apply tayo, kailangan may experience, nakatapos ka ng pag-aaral, with pleasing personality, with height pa yan, o ano pa yan, kailangan maganda ka. Kami may chance, kaya kami, kaya naging katulong kami dito.
Proud lang kami na ipagmalaki ang sahod namin dahil pinaghirapan namin ito. Hindi ito pagmamayabang, kundi may nag-request na, "Ate, i-flex mo yung sahod mo dahil uh, ten years ka na sa amo mo." So sana maliwanag sa inyo ang lahat at love you all, mga basher ko. Ingat tayong lahat, mga kabayan ko. Love you all at God bless ating lahat.